Uy, naalala ko, ito pala yung araw na umalis ako sa una kong trabaho, ni hindi na ako bumalik ng ganito ng hapon. Isang taon na pala, ang bilis na, ano? Yung araw na yun na sobrang nasagad yung stress ko, as in sagad na, as in naputol na. Yung na-burnout na talaga ako, as in, yung lahat ng pasensya na inipon ko sa loob ng ilang buwan, naubos na. Pati yung tago-tago kong pasensya, nailabas ko na. Pati yung naipon kong pasensya sa bahay, dinala ko na. As in, naubos din ang araw na yun. Sobrang ang dami nangyari nung araw na yun. Na sobrang na-burnout ako. Decide na ako nung hindi na, tama na kasi kung siguro kung hindi ako umalis doon, baka ngayon, baka nasa mental hospital na ako. Sobrang stress ang trabaho, bully ang mga katrabaho mo, tapos wala kang katulong. Tapos pag tinulungan ka, isusumbat sa'yo. Diyos ko, grabe talaga. Dito sa trabaho kong bago, hindi. Kaya, sa 24 isang taon na ako dito. Pag sobrang stress kayo, guys, mga kadungday, pag sobrang stress kayo sa trabaho, alisan nyo, hindi maganda. Hindi maganda sa health. Ako hanggang ngayon, nagre-recover pa rin ako. Grabe ang epekto sa akin. As in, napatid lahat. Lahat ng pasensya na nasa alkansya, linabas na lahat. Sabi nga sa Bicol, binubo na, naubos pa rin. Ayun. So kung naalala ko lang, August 17, no, umalis ako. Tapos, na nag-start ako dito sa bago kong work, August 24. Ayan, yun lang advice ko, mga kadungday, pag sobrang stress sa isang bagay, huwag tagalan, alisan nyo. Kasi pangit, as in. Ngayon, 1 year na pero may epekto pa rin sa katawan ko. Totoo yun, hindi ako nagbibiro. Yan, papasok na ako sa work.